Game four, game.
Bistal.
Wala yun.
Yun o, shout out sa Bistal.
Ah, game ka.
Missy daw.
Malungkot na kami, ikaw lalo pala yung sa Dami nyo activity po ngayon no? Dami nyo. Puwit.
Halide. Nice, wala.
Puso na lang ako lang. Hindi na makasama.
Tira. Baltasar. Wala din.
Kaya nga, bigla lang ako pinag-day off ngayon. Akala ko paggabi ako eh.
First game pa to.
Eh, bigla ako pinag-day off.
Uy!
Care po ako, kaya mahirap. Ang schedule ko po kasi, dalawang morning, isang morning, tatlong night.
Patay.
Laging ganun, isang beses lang ko sa isang linggo. Hindi. Iba-iba pa yung matapat na morning ako ng Sabado, night ng Linggo, yung mga mga pasok ko pa. Lagi ko po
Reset. <laughs>
Akala na, huli na ako sumama sa kanila, parang hindi ko na tanda.
Rone. Lakas yan. Di halata. Sama sa video. Bistal. Wala. Nice bar. Tira. Ah, ay, nga nga.
twenty minutes na to, mabilis to.
Bilis to. Okay. Oh, score naman oh. Wala.
Game three na kasi. Gusto si Peck.
Uy. Na, what's up sa tulay? Mix, mix na. Counted pa rin oh. Mabilis na to score. Yan, Bistal. Si Bistal boy, naglaro sa tulay. First time. Bang.
Ito bantay niya eh. Ito bantay.
Ikot. Wala. Tira par! Para makascore din. Nice. Ah. Lakas oh. <laughs> Ala, wala pa rin. <laughs> Dito na.
Baka alas siyete na.
Titi. Titi.
Dapat nagdala ka ng merienda.
Tira-tira na lang ako dito ngayon. Wala uwi.
Bistal.